Hi.
Mm.
Hi.
On.
Hi, ano yung pangalan?
Amba.
Ambal. So, uh, ano ang to- totoong pangalan mo?
Stephen Rocky.
Apelyido?
Ay. Ito hindi ambot. Stephen Rocky.
Di ba Tampos?
Roy O Tampos.
Okay. So, ilan kayong mga kapatid?
Tulo.
Tatlo. Ano ang mga pangalan?
Forty Pagaling ang Ate Dailin.
Okay. So, taga saan ka?
Taga Vicente. Papada.
Bingkilan, San Vicente, Butuan City.
Mm-mm.
Okay. So, paglaki mo,
Gusto ko,
anong gusto mong maging?
gusto ko maging kapwa.
Kapwa? Bakit kapwa? Hindi, yung totoo, yung totoo, yung, yung work, yung trabahong gusto mo.
Mag... Engineer. Engineer.
What? Mag-ano?
Mag-ibot og kilay.
Why? Bakit? Di ba, lalaki ka ba babae?
Ay, kaya mag-engineer.
Ba lalaki ka ba babae?
Ay, mag-dili. Mag-engineer.
Anong lalaki? Lalaki ka babae?
Bae. Ay, lalaki.
Sure, pero gustong-gusto mo naman na maging babae. Me- meron ka bang kakambal?
Oo, si Bonsai.
Ayan, ito si Bunsoy. Ay, magtabi nga kayo dyan. Wait lang ha. Magtabi nga kayo para alam nila. Ayan, wait lang. Pangalan mo si Ambal, ikaw?
Si Bonsai.
Si Bunsoy at saka si Am si Bun si Ambal at saka si Bunsoy.
Buntong.
Okay, ikaw, ano naman ang totoo mong pangalan?
Si... Si Ken Rocky.
Rafi.
Rocky. Ay, Stephen Roy. Stephen Roy.
Ah, okay. So nanonood kayo ng T V. Ano yung pinapanonood? Pinapanood?
Bilaga.
I- ha?
Bulaga.
Eat Bulaga.
It's Bulaga. Bulaga.
Andito ang kanilang ina.
Ha?
Stress na stress.
No.
At ang kanilang ama. Stress na stress yan. Marami ang pinagdadaanan. Anyway, ano, paglaki mo, ano ang gusto mong maging?
Tingin mo, patingin mo.
Ano ang gusto mo paglaki mo?
Tingin sa akin.
Gusto ko mantrabaho.
Anong work?
Kahoy.
Ah, kahoy.
Kahoy.
Aasawahin mo ang kahoy?
Oo. Oo.
O ikaw naman, ikaw yung ama niya? Dito ka humarap kasi, ano, madilim. Madilim dyan, sir. Ilang, ilan na po ang anak niyo, sir? Hindi ka nakikita, sir. Dito muna. Live po tayo ngayon sa YouTube. Ilang anak, ilang anak meron ka? Tatlo. So, it, saan yung asawa mo? Nag, nagmamahalan ba kayo ng bongga? Gabi-gabi ba kayong masaya? Ha? Gabi-gabi?
Oh, so ano naman ang favorito mong T V show? Kasi since nanonood naman kayo ng T V. Walang hanggan. Sino ang type mo doon? Si Coco Martin.
Si Catalina.
Gaano mo kamahal si, si Gigi? one to ten. one ang pinakamaliit, ten ang pinakamalaki.
Eleven.
Wow, sobra-sobra. Ganun kalaki, Gigi? Nakaya mo yun ganun kalaki? Je?
Siyempre, pag gumawa na nakukuhan din ang ang tanganan.
Kinaya mo ang ganun kalaki ng pagmamahal? Oo?
Ang sarap.
Wow. So saan ka galing? Napahiya ka ba?
Nauod ko.
Na- na- nag-expect
Nagsi ko nga mabayluhan.
tapos na-disappoint ka.
Oo.
Kawawa ka naman.
Oh. Ang sarap.
Wait lang. So, ikaw bilang isang ina, paano pinapamangalagaan ang iyong mga anak?
Nalalayan sa pamamagitan ng pagmamahal, care.
O di ba nasa Diyos ka ngayon, religious ka? Di ba isa kang maka-Diyos?
Yes.
Anong relihiyon mo?
No last in Christ. Born again.
Bo- born again, di ba? So, talagang tinuturuan mo yung mga anak na mag-pray.
Yes naman.
Bakit?
Kasi yun ang pinaka-importante sa lahat.
Charot.
Kasi
Napakabait, no? Ayan, sila po ay nanonood ng Eat Bulaga. Ayaw nila ng Showtime, kundi Eat Bulaga ang gusto nila. Ako nga din, gusto ko ang Eat Bulaga. Natatawa ako kay, kay yang yang tatlong yan, si, si ano, si Jose Manalo, si Wally, at saka si Paulo Licious. Gustong gusto ko yung tatlong yan. Pati si Vic Sotto! Hello, Vic Sotto! Ayan, andito kami ngayon sa kanilang lugar kasi kasalukuyang inaayos ang kanilang bahay, ginigiba, rini-renovate.
Picture ka mag-ako magaling.
O mamaya ha?
Meow.
Ayan, itong lugar na to ay nire-renovate yung bahay nila. Ayan, sa nakikita nyo yan. Ginigiba kasi nire-renovate. At, hi Ardals! Ardals!
Then, si Tata Idol ate.
Ayan, umuulan pala.
Pinakulan. Hindi no, kapo lang ako.
So ayan, maraming salamat mga kaibigan. At patuloy po yung manood ng Eat Bulaga. Hello, Jose Manalo. Say hi, Jose Manalo. Ay, love na love ko talaga to.